Diyan na lang, malapit.
Malayo pa ba to?
Oo, malapit na lang. Kailangan niya to eh.
Bakit?
Ay,
Bakit ba? Ha? Alin?
Ano daw? Masakit daw tiyan niya?
Masakit tiyan mo? Magsalita ka kasi hindi yung puro sign language.
Hindi, masakit daw tiyan niya.
Ano yun?
Tiyan?
Ano ba?
Oh, tiyan daw.
Tiyan? Ito? Papasok ka dito.
Pasok ka daw dyan.
Oh, pasok ka na.
Upo daw siya.
Pasok ka dito. Oh, walang naman yan. Ang damit! Ba't ka?
Oh. Oh, hala ka.
Ano yan, nagtitinda ko kay Ukay?
I-deliver yan.
Ah, magpalit. Pambihira ka naman kasi magsalita ka. Pumapatol ako din nagsasalita.
Ala, ayan na.
Yan.
Ayan, sinasabi ko sa'yo.
Yan, katangahan, pambihira ka.
Yan, sinasabi ko sa'yo. Tara, mag-deliver pa tayo eh.
Tapos kasi magsalita ka eh. Akala mo kasi hindi ako papatol sino Hindi!
Tara na nga eh.
Ano ko na yun eh.
Ay, tara na, tara na. Tara na. Sabi ko sa'yo eh.
Ha? Hindi.
Hindi pala siya.